Maayong hapon guys, ah, nagbabalik na naman si Marvin Stone Vlog. Ah, gikan dahil mi sa Cebu guys, ah, mao pa'y pag-abot namo diri sa Tagbilaran na port. So manaog sa mi guys. Ya kay dili pa man ta makanaog dayon kay perting daghanang ah, pasahero. So maghuwat na sa ta aning ah, linya. Usa ta makanaog dito sa gawas guys. So prepare lang sa ta sa atong pagnaog.
Tarong lang sulod na yung bago sa sila.
O yun, ah, hinay-hinay nang ni gawas ang ubang mga pasahero.
Labas na kami guys.
So maghuwat usa ta guys na makagawas ta. Ug mao na to guys, gikan mi nagbakasyon sa Cebu, sa probinsya nako dito sa Tabogon. Og uh, dali ra kaayo, three days ra kay naay klase ang mga bata. So balik na pud mi dayon kay para di sila maka-absent sa ilang klase. Karon guys, hinay kaayo ang pag uh, panggawas sa mga tao kay timang daghan ang pasahero aning Ocean Jet na among gisakyan. Pero huwat lang ta kadiyot guys kay di man ta pwede mag tinukmuray diha para ma mga kuan na aksidente. Eh, hinay lang, hinay, hinay lang, paabot lang ta. So hapit na gid guys kay karon ato na gining turn para makagawas na sa mga klase, gawas na sila mga bata. So ayun, nasa lobby ta. Paingon sa gawas, uh, gawas na guys. Mao na niya among sakyan guys, oh. Ocean Jet. Mao sa kita na ko niyo, mao na siya Ocean Jet three.
Guys, labas lang namin.
Paingon na mi sa gawas guys.
Labas lang namin guys.
Yun yung view diri sa gawas sa Tagbilaran Port.
Tara. Oo. Kusog oy. Di nagdagan man gud. Mao na ang pressure sa tubig kusog yun. Nana ba kasi kuan dia? Si Kuya Itad nimo.
Sa bag-o na.
Ma'am, nana mo isundo.
Pangitao na to sa Kuya Itad.
Taxi Panglao, alo na sir.
Nami sundo.
Nana taxi dito sa Bohol.
Oh, na taxi diri usa ka buok. Usa ka buok. Usa ka buok.
One for her.
Nami sundo, bay.
Wala lagi pang
Ano siya ang Port of Tagbilaran.
tawa na Bye bye.
Hello. Dirita, dirita. Ayaw mo diha, asa mo? Asa? Na diring pedestrian oh, adto mo dito mo agi. Darin.
Gauna na sila
Dirita, paabot ta diri. Nami sundo. Hmm, naa. Dire, gumitisan ni.
Tiya bright ka tanawa oh. Nami sundo ya. Yung awit sa yung be wa useless bitaw ka.
Hmm, it's chunky oh, useless.
Mao ni mga tricycle sa ano guys, sa Bohol. Antay namin. Antay namin yung ano namin, sundo.
Gaya. Hindi wa dire nagparking.
Pero kay V I P ito yung ya.
Nami sundo. Oh, na.
Ang gamit ayaw intanyo kalimti. Importante kayo ng gamit.
Ito yung port sa Tagbilaran guys. Yung kabilang side hindi pa tapos. Yun no. Pag tapos to malawak na to eh. Hmm.
Sir, sir. Hindi ko mo.
Naitagbo, nami tagbo.
Ug mao ni diri guys ang ano ang ah, extension sa Port uh, Tagbilaran. Dako kaayo siya ug mahuman na ni siya guys. Kaso uh, gi-construct ko wala pa nahuman. So mahuman ni dako na kayo ni ang Port Tagbilaran. Ug daghang salamat guys kay miabot na gid among tag.